Good day mga kabikami, masdan nyo ang ikot ng gulong na to. May napapansin ba kayong mali? Properly aligned naman ang rim set nito, pero merong wobble to the left at meron din kaunti sa kanan at meron din isang dip, yung biglang lubog sa isang portion. Paano natin to ayusin? Yan po ang ituturo natin sa video na to. Bago ang lahat, shoutout at salamat po sa ating mga kapwa content creators at subscribers na sina Edwin Escaltre, Antonio Trinidad, at kay Spanky Vibes. Sa mga nais po magpa-shoutout, just comment down below, hashtag shoutout, and you can also follow me and message me sa aking Facebook page, Becoming Siklista Official. Bago ang lahat, gusto ko munang linawin na kung ang problema ng wheelset nyo ay ang rim na hindi naka-align, hindi po ito ang video na hinahanap mo. Ang susolusyonan po natin dito ay yung maayos naman ang rim pero nagwawobble pa rin ang tire o gulong kahit nalagyan na ng sapat na hangin. Ito po ang mga gamit na kakailanganin natin. Una ay floor pump. Mas maganda kung mas malaki para may kakayahang magbuga ng biglaang high pressure. Mas maganda kung meron ding P S I gauge. Kung wala kayong ganito, ay mabuting manghiram ka muna. Ang susunod ay grasa. Kahit anong klaseng grasa. Also, masking tape na gagamitin natin bilang marker. Then, alamin muna natin yung parts ng tire at rim para nagkakaintindihan tayo sa mga terminologies na sasabihin ko. Dito sa ibabang part ng tire o gulong ay meron itong bead o tire bead. Itong tire bead ang kumakapit mismo sa inner part ng rim. Sa itaas naman ng tire bead ay meron itong maliit na ridge. Ito ay nagsisilbing palatandaan kung tama ang pagkakasalpak ng tire sa rim. Pero mamaya ay makikita ninyo kung paano rin ito nagiging sanhi ng problema. Ito naman ang cross-section ng gulong na tama ang pagkakasalpak sa rim. Yung tire bead ay nakahook sa mismong rim hook. So kung all throughout ay ganyan ang pagkakasalpak ng gulong mo sa rim, ay sigurado walang dips and wobble ang iyong gulong. So for the sake of this tutorial ay pinalitan ko ang front tire ng aking rigid M T B at hinanginan ko ito sa preferred kong tire pressure. At meron nga siyang wobbles at para may dip sa isang portion ng gulong. Ito mismo ang ayusin natin. So simulan na natin. Dito ay sisilipin natin yung parts na merong paling o merong lubog. So meron tayong nakita rito na merong wobble sa kaliwa. So markahan natin. Ganito ang karaniwang nangyayari kapag may wobble sa kaliwa. Yung small ridge sa kaliwa ay nakahook sa rim hook, samantalang ang tire bead ay nakalubog. Kung sa kanan naman ang wobble ay ganun din. Yung small ridge sa kanan ang nakahook at yung tire bead sa kanan ay nakalubog. So malaking portion yung wobble dito sa kaliwa.
Pinagmasdan ko mabuti yung portion na yon at meron din palang dip o lubog. So ito yung case na nakalubog din pala ang bead sa kabilang side kaya ganon. So markahan din natin yung kabila. So bali dito, yung magkabilang bead ay nakalubog. Tingnan pa natin kung meron pang wobble at dip. Meron pang isang wobble sa kaliwa. So mukhang wala na. Ang next step ay tatanggalan na natin ng hangin ang gulong. Then lalagyan natin ng generous amount of grease yung ibabang portion ng sidewall sa tapat ng minarkahan natin hanggang sa tire bead. Hindi lang yung mismong tapat na marka, papasobrahan natin yung lalagyan ng grasa, mga three inches sa magkabila. Yung iba nga palang gumagawa nito ay sabon yung ginagamit na pampadulas. O kasi ayaw kong nagbabasa ng kamay. At dahil nga sabon, kaya may tubig, may chance din na may makapasok at maiwang tubig sa rim na pwede magdulot ng corrosion sa aluminum. Matapos natin lagyan ng generous amount of grease, ay maaari natin itong lagyan ng hangin. Yung hangin na kailangan natin ilagay dito is about seventy to eighty P S I na lagpas sa recommended P S I ng gulong. Hindi naman ito magiging problema dahil panandalian lang naman. Habang nilalagyan mo ito ng hangin, ay normal lang na makarinig ka ng mga paglagutok o yung mahinang putok. Ito yung tunog na yung dating portion ng bead na hindi nakahook sa rim hook ay nag-snap na at nag-hook na finally sa rim hook. Kung dati ay yung small ridge lang ang nakahook, ngayon ay nag-hook na yung mismong bead sa rim hook as it should be.
Mapapansin mo rin dito after mong bomba ng matigas na yung small ridge na nakalubog dati ay nagsilabasan na. Ibig sabihin yung tire bead na ang nakakapit sa rim hook. So tingnan natin ngayon kung meron pang wobble at dip. So wala na. Pwede na natin bawasan ng hangin sa tamang pressure na gusto natin. Kahit bawasan natin ito ng kaunting hangin, hindi na babalik yung wobble at dip kanina. So okay na. Hanggang dito na lamang po. Kung meron kayong mga katanungan, just comment down below. This is Becoming Siklista. Please like this video, don't skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.